Next natin pupuntahang booth ay ang bayan ng Lopez, Quezon. Ayan ang mga katuslaw. Lopez, Quezon. Ito yung kanilang mga produkto dito mga katuslaw. May mga saging sila naka-display.
Naoga, nakakatakot. Pre, dito ka sa gitna.
Ayan na. So tara na. Pasukan natin ang booth ng bayan ng Lopez, Quezon. So dito naman tayo sa iba. Tagkawayan, Quezon. Ito yung booth ng Tagkawayan, Quezon.
Buko Lilits, your new favorite pasalubong. Buko Empanaditas is now Buko Lilits, your new favorite pasalubong from Happy Yan, formerly Joyful Pia Kitchen. Buko Lilits, deliciously creamy buko filling encased in a golden flaky crust. Perfect blend of sweetness, texture, and tradition in every bite. Your new favorite pasalubong.
Right from the very start.
Buko Lilits, your new favorite pasalubong comes in three variants. Original Buko, Peachy Mango Taro, and Piña Rubo. Buko Lilits, your new favorite pasalubong.
Sige, bili kayo.
From Happy Yan and Tagkawayan.
Sabi ko sa'yo mahaba ang pila eh.
Sila, ito yung hinanap natin, yung pansit habhab ng Lucban, Quezon. So ang haba ng pila, ano, pipila sana tayo, kaya lang ang daming pila. Pansit habhab, ito yung pinakamasarap na talagang pinipilahan talaga ang pansit habhab ng Lucban. So makikita talaga yung pinipilahan talaga, ang daming pila. Oh. Ayan, para lang matikman ang pansit habhab ng Lucban, Quezon. Huwag na tayong pumila. Ang haba ng pila. Bakit nga ba pinipilahan ang habhab ng Lucban, Quezon?
Malayo pa, bebe, malayo pa.
She didn't give me the ray gun.
So yung ano, booth ng Polillo Quezon mga kagusla, ayan o. Ito naman ang booth ng Alabat.
Mamaya, baby, dali.
Booth ng Pagbilao Quezon. Ayan mga kagusla. Yung kanilang mga product dito, ano. Ayan.
Yes, hello po. Kamote! Titimbangin.
Ayan yung kanilang mga produkto dito sa loob ng kanilang booth. May bigas din. So dito naman tayo mga kagusla. Ang booth ng Panukulan. Panukulan, Quezon. Ito yung kanilang product dito, may ano, may fresh na pinya. Talaga, totoo talaga siya mga kagusla, hindi plastic ah. Fresh talaga.
Magkano po ang ganun?
Yung kanilang mga product dito, ano, sa Panukulan, Quezon. Lipat naman tayo sa ibang mga booth. Ito yung Bordeaux. Bordeaux. Bordeaux, ayan. Booth ng Bordeaux. Tara na sa Bordeaux.
General Nakar. May honey dito.
Honeybee na po kayo dyan, honeybee.
Hindi, ito yung kanilang mga product dito mga kadispi. May mga fresh buko. Ayan, may kamatis, may saging, okra, may luya. Tara na, puntahan natin ang loob ng General Nakar. So let's go. Wow, yung may suman dito. Ayan. Ito yung last Infanta Quezon. Wow, lahat na napuntahan natin mga booth, ano, lahat ay magaganda. Wala tayong masabi, lahat ay magaganda. At may pa-fountain pa dito. Ah, pa-fountain falls pala, sorry. May falls pala dito. Ang Infanta. Ayan.